Pwede bang isuspend ang teacher dahil nabuntis siya bago ikasal? Sabi ng Korte Suprema, hindi po. Today, i-breakdown natin ang landmark case na naglinaw hindi immoral ang consensual premarital pregnancy at hindi ito pwedeng basehan ng suspension o dismissal ng isang guro. This video is for legal education only. Hindi ito kapalit ng legal advice. Ang kasong tatalakayin natin ngayon ay ang kaso ng Bohol Wisdom School o BWS versus Mabao, isang grade school teacher. Si Mabao ay nagsimulang magturo sa BWS noong taong 2007. Noong September 21, 2016, nag-report si Mabao sa kanilang principal at administrative head na siya ay buntis. Kinabukasan, verbally siyang sinuspinde at sinabihang huwag pumasok hanggat hindi kasal at makapagpakita ng dokumento na nagpapatunay ng kanyang kasal sa kanyang kasintahan. Mayroon ding sumunod na written notice na ibinigay sa kanya, indefinite suspension without pay, dahil umano sa pag-engage niya sa premarital relationship na nagbunga sa kanyang pagkabuntis bago siya ikasal ayon sa eskwelahan. Ito ay isang immoral act. Nag-file ng reklamo si Mabao sa NLRC o National Labor Relations Commission para sa illegal suspension, illegal dismissal, 13th month pay, service incentive leave, at iba pa. Sa desisyon ng labor arbiter, siya ay na-dismiss illegally. Pero nag-apela ang eskwelahan sa NLRC. Inigrant ng NLRC ang apela ng eskwelahan at binaligtad ang desisyon ng labor arbiter at tinanggal ang monetary award para kay Mabao. Hanggang sa umakyat ang kaso sa Supreme Court. Ayon sa ruling ng Supreme Court, illegal ang suspension. Ang premarital pregnancy ay hindi immoral under our laws. Inutusan ng school na bayaran ang lost wages at damages. Ano ang mga legal issues sa kasong ito? Una, immorality ba ang premarital sex o pregnancy para i-discipline ang teacher? Pangalawa, valid ba ang indefinite suspension without pay until marriage? At pangatlo, anong moral standard ang sinusunod ng korte? Religious ba o secular? The court looks at public and secular morality, hindi ng sectarian or purely religious standards kapag employment sanctions ang usapan. Ano ang naging dahilan o reasoning ng Supreme Court sa kaso na ito?
On the ground of immorality, hindi immoral per se ang consensual sexual relations ng dalawang single adults na walang legal impediment o hadlang para sila ay ikasal. Kaya hindi immoral ang pregnancy out of wedlock in that context. Hindi pwedeng gawing labor standard ang religious morality ng isang private school kapag hindi ito tugma sa public secular morality recognized by law. Otherwise, nagiging discriminatory at lumalabag ito sa batas. Sa kasong ito, ini-affirmed ng Supreme Court ang desisyon ng Court of Appeals na may modification. Illegal suspension ang nangyari kay Mabao at dapat magbayad ng back wages ang eskwelahan, si Dr. Yap at Deloso ng back wages, 13th month pay, allowances, at attorney's fees kay Mabao. Sa kaso natin ngayon, kung ang isang guro ay suspended indefinitely dahil sa immorality from a consensual lawful relationship, maaari kang mag-claim ng illegal suspension, back wages, and damages depending on the facts of the case. Kailangan na mag-ingat ng kopya ng memos and timelines at magkonsulta sa abogado. Ang bottom line po, hindi immoral under our laws ang consensual premarital pregnancy between single adults. Kaya hindi pwedeng basehan ng suspension. If you want more case breakdowns like this, like this video, subscribe, and drop your questions below. Patuloy po kayong manood, magtanong at matuto ng tungkol sa batas. Magandang araw po, ako si Atty. Claribel Lucila.